Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Joselito Magallanes. At ang kanyang request ay tungkol ito sa nalalapit na pagkatuyo ng Malampaya Oil Field at ang malaking natural gas deposit ng Ligusan Marsh. Ayon sa matinding pagsusuri ay hindi na tatagal ay matutuyo na ang Malampaya Gas Field at ito'y magdudulot ng matinding power crisis sa buong Luzon. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Malampaya Gas Field ay na-discover ng Shell Philippines noong 1991 at ito ang nag-iisang pinakaimportanteng enerhiya na dinedevelop ng Pilipinas at ito'y matatagpuan 80 kilometers northwest of Palawan Island ng South China Sea. Ang Malampaya Natural Gas ay ang pinaka-main domestic sources of energy at ang gas fuel na na-produce nito ay siyang nagpapatakbo ng lima na power plant sa bansa. Ibig sabihin, ang lima na planta na ito na nagbibigay ng electricity kalahati sa buong Luzon, kasama na ang Metro Manila, pinaniwalaan na sa susunod na mga taon ay matutuyo na ang Malampaya Natural Gas Field at para manatili na mayroong kuryente at walang brownout at para uunlad ang national economy sa bansa, kailangan mag-develop na kaagad ng bagong sources of energy bago maubusan at matuyuan ang Malampaya Natural Gas Field. At pag gusto ng Pilipinas na ma-phase out na yung mga power plants na pinatakbo ng coal fuel dahil marumi ito sa kapaligiran at mapalitan yung ibang mga maliliit na planta na gumagamit ng renewable fuel, so ang Pilipinas ay nangailangan uli ng bagong source of energy na natural gas. Dahil ang natural gas ay reliable at hindi magastos, pero kung wala pang onshore na ma-explore, so ibig sabihin balik uli tayo sa dagat, so tinatawag na offshore. At wala tayong mapuntahan, balik uli sa South China Sea. Kaso lang, ang Pilipinas ay hindi makakuha ng energy company na mag-explore doon sa South China Sea dahil ang mga energy company ay ayaw sumali ng bidding, hindi sa dahilan na ayaw nilang kumita, pero ang dahilan ay security risk dahil sa pag-explore sa dagat na malapit doon sa lugar na inangkin ng China. Alam mo naman, pag malapit ka sa lugar na inangkin ng China, sasalubungin ka ng machine gun at mga rocket. So sinong energy company na hindi natatakot noon? Paano ba natin ma-deal ang China tungkol sa isyu na ito? Mula nung pag-angkin ng China sa teritoryo sa Pilipinas, ang Mischief Reef ay mula pa noong 1994 at paglipas ng mga panahon, iba-iba ang naging presidente at iba-iba din ang strategy na ginagamit. Noong 2011, nung panahon ni President Noynoy Aquino, Alam nyo, kahit ganun yon si President Noynoy, ay isa lang bagay na gustuhan ko sa kanya. Isa nito ang strategy na ginagamit niya sa pag-deal ng China tungkol sa disputed territory ng South China Sea. Dahil sa kanyang administrasyon ay nag-procure ng 118 million US dollar para additional military spending para depensahan ang Malampaya. At si President Noynoy Aquino ay pinalakas din niya ang military cooperation ng Amerika. At si President Noynoy din ang naghabla ng China sa pag-angkin ng territory doon sa International Court o yung tinatawag na Permanent Court of Arbitration or PCA, kung saan nanalo ang Pilipinas. At ang ruling ng PCA or Permanent Court of Arbitration ay lumabas noong 2016 at pabor ito sa Pilipinas, so ibig sabihin nanalo ang Pilipinas. At least hindi tayo natakot lumaban sa China. Ang ruling ay lumabas noong 2016, pabor sa Pilipinas. Pero pag upo ni President Duterte noong 2016, ay binago kaagad ang strategy na ginawa ng Noynoy administration. Sa halip na kumprontahin natin ang China, nagmamano pa tayo at niyapos pa natin ang China. At ito ang sinabi ni President Duterte noon, "The Philippines could get more from Beijing with carrots than a stick." So ibig sabihin, mas makabenepisyo pa tayo kung kaibiganin natin ang China kaysa aawayin natin. At pagkatapos ay nakipaghiwalay tayo sa Amerika. Tapos ang administration ni President Duterte ay binasura ang ruling ng PCA or Permanent Court of Arbitration ruling, at ang Duterte administration ay nakipag-deal sa China na mag-conduct na lang ng joint energy exploration sa South China Sea. At si President Duterte ay nag-outline kaagad ng deal doon sa Reed Bank. Mula pa nung una, ang China ay tumatanggap ng negosasyon, pero kalaunan, natigil na ang negosasyon at ang Pilipinas ay nakipag-deal uli kung saan ang China at Philippines Oil Companies ay gumagawa ng joint energy exploration doon sa Reed Bank. Pero iba ang pananaw ng mga Chinese. Hindi sila pumayag sa dahilan na pag pumayag sila, para na ding tinanggap nila ang sovereignty ng Pilipinas doon sa South China Sea. At ang Chinese ay hindi masigasig sa kagustuhan ng gobyerno ng Pilipinas ng hatian sa kita sa joint venture na 60-40. 60 sa Pilipinas at 40 sa kanila. Kasi yun naman talaga ang nakasaad sa Philippine Law Governing Natural Resources Deals with Foreign Entities. Siguro ang gusto ng China, 10% lang sa atin, 90 sa kanila dahil sila daw ang may-ari sa Spratly. Ngayon, ang nangyari, naging militarized na ang lugar ng Spratly Archipelago at mayroong mga Chinese Navy at Chinese Coast Guard na nagpatrolya palagi doon loob ng 12 nautical mile limit of Philippine territorial waters. At ang mga Chinese vessel ay tuloy
against the United States and would have no impact on Philippines' claim on Spratly.
So mahirap ito kasi mula noon walang progress tungkol sa disputed territory. At ngayon ang Philippine Department of Energy ay nag-aalok ng mga foreign energy company na mag-explore doon malapit sa Malampaya, pero walang nagsubok na kahit isa dahil nga natatakot sila sa threat dahil ang warship sa China ay laging nandun. Ngayon ang Malampaya sa loob ng 2 dekada ay nagpakita na ng pagbabago sa production, bumaba na ang kanilang production at nangailangan na ng additional compressor para makakuha ng additional gas. So ang Liguasan Marsh ay kailangan maumpisahan na at ma-explore nito. Bukod pa sa Israel and China, ang Dubai ay interesado din. Sana dahil sa mineral resources nito na nakapagbigay ng malaking pera na abot sa trilyon o piso. At ito yung daan para sa kapayapaan ng Mindanao dahil dito uunlad na ang Mindanao. Ang lugar na ito na nasasakupan ng Maguindanao, Cotabato at Sultan Kudarat ay dito nangyari ang maraming engkwentro at bakbakan ng government troops at mga insurgent at terrorist. So maraming dugo ang bumanaw na halo ng langis at gas dito sa Liguasan Marsh.
Si President Rodrigo Duterte ay pumayag at nag-issue ng Executive Order or EO para sa pagbibigay ng Bangsamoro Government ng full authority to explore and exploit natural resources doon sa Liguasan Marsh. Ang Liguasan Marsh ay isa sa pinakamayaman na natural resources deposit dito sa Pilipinas.
Sinabi ni Murad, isang leader ng Bangsamoro, na napag-usapan nila ni Pangulong Duterte ang tungkol sa bagay na ito at kanilang hinihintay ang official executive order na nanggaling mismo sa Office of the President na magbigay ng kapangyarihan sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao para maumpisahan ang exploration sa natural resources ng Liguasan Marsh. Ang Liguasan Marsh ay may malaking potensyal na magdadala ng malaking revenue sa Bangsamoro government at sinabi ni Murad at ayon sa provision ng Bangsamoro Organic Law na pag ang usapan ay tungkol sa strategic minerals like natural gas and oil, ang Bangsamoro ay hindi pwedeng mag-explore na mag-isa. Kailangan kasama niya ang national government sa gagawin ito. Sinabi ni Pangulong Duterte na ang Liguasan Marsh ay manatili sa posisyon at kontrol ng Bangsamoro Autonomous Region. Ito ang pangako ni President Duterte. Ang gagawin lang ng Bangsamoro ay babayad sila ng buwis at iba pang services na ginagamit ng gobyerno at ang Bangsamoro na ang hawak noon dahil it's belong to the Moro people. Ito ang sinasabi ng Pangulo. Ang Lagusan Marsh ay makikita mo sa Cotabato River at Central Mindanao at hanggang province of Maguindanao, Cotabato and Sultan Kudarat. At ayon sa report, ang lugar na ito ay mayroong billions of cubic feet of gas at mayaman din ito sa oil at coal. At ang Liguasan Marsh ay may area na 2,200 square kilometers, so napakalaki pala nito. Sinabi ni Senator Mangudadatu na kailangan ng ibang bansa na mag-explore ng methane gas at ayon kay Senador Mangudadatu na pumunta na ang taga-China at ang Israel. So ibig sabihin ang China ay interesado din. Ito ay napakahalaga dahil ang Malampaya Gas Field na na-discover ng Shell Philippines noong 1991, ito ay napakahalaga na ma-explore ang Lagusan Marsh, lalo na ang Malampaya Gas Field ay nakitaan na ng pagbaba ng produksyon.